Pupunta na tayo ng ospital. Rico, ikaw mag-drive. Kami ni Karen dudukot kay Amando.
A- anong gagawin natin once all the Palacios are poisoned?
Sasabihin natin kay Sergeant Royales na natagpuan natin nakahandusay ang lahat ng mga Palacios. Nilason ni Sir Amando. Tara!
Yes, Doc. Nakuha na ba ng C C T V ang pagtakas ni Mister Namas? Dinukot siya? Sige, papunta na kami dyan. Kailangan natin warningan ng mga Palacios. Baka balikan sila ni Amando.
Ah.
Mistrano? Mistrano, buhay kayo? Ano nangyari sa inyo?
Saka na ako, saka na ako magpapaliwanag. Binugbog ako ni Jericho. Iniwan niya ako dito dahil akala niya, akala niya patay na ako. Sergeant, makinig ka sa sasabihin ko. Si Jericho. Siya ang... Si Jericho ang, ang mastermind. Siya ang Palacios killer. Killer.
Ano?
Kasabwat niya. Si Cairo at si Rico.
Team! Code Red! I repeat, Code Red! Immediate change of plan! Sa mga Palacios tayo pupunta instead of hospital. Priority response! Request paramedics, ambulance, toxicology team! ASAP! Sinayang mo potensyal mo, Jericho. Hinangaan pa naman kita dahil magaling kang sundalo. Ikaw dapat nagpoprotekta sa mamamayan eh. Pero ano, ginamit mo yung magaling mo sa paghigante? Naintindihan ko yung galit niyo. Pero hindi yun paraan para kumuha ng hustisya para sa pamilya niyo.
Anong alam mo, Sarge? Naiintindihan mo ba kami? Alam mo ba kung anong sakit ang dinanas namin sa mga yan? Dahil hindi ikaw ang pinatayan ng mga magulang. Hindi ikaw ang pinagkaitan ng pamilya.
Kami! We've been through too much suffering, Sergeant Royales. When they killed our family, parang pinatay na rin nila kami.
Kaya dapat lang silang mamatay. Mga hayop sila.
Wala kayong karapatan kumitil ng buhay. Hindi niyo hawak ang batas! Tupas! Pusasan niyo sila!
No breathing!
Sige, sige, sige. Ah! Tuko lang! Tara, Rico! Sige! Huwag mo masama. Tutuluyan ko to. Sige. Ha? Takbo! Pas!